Ah, magandang umaga po sa inyo, Senador David Oro po lamang sa programang Bardagulan sa Abante Radyo D W A R. Good morning po, Senator, sir.
Good morning, uh, David. Good morning ang nakikinig.
Opo.
Good morning po.
Opo. Oy, nagpaliwanag po kanina si Senador, si Senador, si Mayor uh, Zamora na hindi raw ho siya namumultika at yung kanilang ipinasang ordinansa eh para lang raw ho protektahan yung pong kanilang mga um, evacuees na nasa mga evacuation center para hindi raw ho makakain halimbawa ng panis na pagkain, uh, Senador. <laughs>
Kalokohan yun. Malaki kalokohan yung, uh, yung sinasabi niya at saka yung ordinansa, eh, anti-poor yan dahil uh, unang-una, uh, bakit mo kailangan humingi, uh, dumaan sa opisina ng mayor para magbigay ng tulong?
Aha.
Ako matagal ako naging mayor dito, siyam na taon.
Aha. Opo.
Tuwing uh, panahon ng kalamidad, o may sunog, may baha, may lindol,
Mhm.
walang, uh, wala, hindi humihingi ng permit sa akin tanggapan. Libre silang uh, tumulong.
Opo.
Dahil siyempre, ang makikinabang dito, taong bayan.
Mhm.
So, sa ginawa nilang ordinansa, kawawa rito yung, uh, yung mga may mga biktima, yung mga nasalanta ng bagyo, nasalanta ng sunog, o ano pa mga kalamidad.
Opo.
Eh, biro mo, pupunta ka pa sa office of the mayor para humingi ng permit, tapos hindi pwede pumasok sa evacuation center. Kailangan kumuha ng uh, entry entry permit. Ano, ano klaseng kalokohan niya?
Oh.
Kung nakikita mo, David, di ba pas na viral video sa akin nung may, meron akong uh, uh, kinakausap na babae.
Opo, opo. Iya. Opo, opo.
Ayaw ko papasukin nun. Ayaw ko papasukin ko.
Yun nga po.
Kaya galit na galit ako. Dahil dahil magbibigay nga ako ng uh, konting ayuda doon sa mga nasalanta ng uh, sunog dito sa San Juan.
Opo. Opo.
Eh, kalokohan yung ordinansa na yan.
Pero yung gabi, nung pumunta raw po kayo, uh, Senador, eh, this oras na raw po ng gabi at nagpapahinga na raw po yung mga uh, biktima ng uh, kalamidad, uh, Senador.
Alas otso ng gabi.
Oh, eight P M.
<laughs> Oo.
Hindi pa. <laughs> Hindi pa this oras yun.
Tsaka,
<laughs>
kaya assuming ano, assuming pumunta alas dose, alas tres ng umaga, meron bang meron bang pinipiling oras ang pagtulong?
Okay. Oh, yun nga. Opo, opo. Oh, yung, yung, yun daw hong uh, um, pagbabawal po at pag, uh, pagkuha ng multa uh, kapag um, lumabag, eh hindi raw ho si um, Mayor Zamora lang ang nag-push uh, nito, kundi ang buong uh, konseho daw po ng uh, San Juan City. Hindi raw ho namimersonal si Mayor.
Sino, sino ba nag-utos niyan? Hindi naman pipirma ni Mayor yan kung wala siyang go signal.
Ayun, may may punto. Oh.
Ah.
Huwag niya huwag niya nang lolokohin ang taong bayan, huwag niya lolokohin ang San Juan, huwag niya na pai paikot-ikutin. Naging mayor din ako, alam ko 'yan.
Opo.
Hindi ko pipirmahan 'yan kung mali.
Opo. So kayo po, ah, Senador, hindi ho kayo namumulitika kasi, ah, malapit na po eleksyon eh. Baka naman ho kasi, um, ah, gusto niya lamang hong, ah, kumbaga ay, ah, um, ma-, mabardagol si Mayor Zamora, ah, Senador, sir.
Hindi O unang-una, hindi naman ako tatakbo itong darating na eleksyon, ba't ako mamumulitika?
Okay. Aha.
Oh, napakasimple naman nun. Ang ginagawa ko pagtulong sa taong bayan.
Opo.
Eh, taga San Juan ako, dito ako lumaki.
Mm-hmm.
Ah, ah, dito ako sumi I mean sumikat, nagkaroon ng pangalan dito sa nung mayor ako, nag-vice mayor pa ako dito sa San Juan.
Yeah. Opo. Opo.
Bakit niya ako haharangin tumulong?
Yeah. Ang, ang sinasabi po ni, ah, Mayor Zamora ay baka raw ho pwedeng bawasan daw ho konti ng pr-, yung pride niyo po, ah, Senador, at mag-coordinate po sa kanya.
Bakit Bakit ako makikipag-coordinate sa kanya pag pagbigay ng tulong makikipag-coordinate makikipag-coordinate ako sa kanya.
<laughs> Oh.
Bakit? <laughs>
<laughs> Oo nga. So anong plano niyo ngayon? Kasi mumultahan daw ho kayo pag ginawa niyo po ulit ito eh. Ah, plano ho ba niyo bang subukan na mamultahan kayo ni, ng, ng konseho, ng, ni Mayor?
Ah
<laughs>
Kahit ilang multa abutin ko basta hindi wa hindi hindi niya ako mapipigilan tumulong sa taong bayan.
Oh, yun. Oh. <laughs> So, yun hong ating mga ibibigay na pagkain po. Eh, kasi yung ano, nabanggit ko kanina, baka raw ho panis eh. Ah, ano ho ang kasiguruhan na okay na okay po yung mga ibibigay niyong pagkain na kung sakasakali sa mga biktima ng kalamidad, ah, ah, Mayor?
O at kalokohan yung ano, eh, kalokohan yung mga sinasabi niya, eh.
Ay, ay, Senador. Aha.
Kasi face saving grace na lang 'yan, eh.
Aha.
Alam mo minsan, magbibigay sana ako ng, ah, tulong dito sa San Juan, sumulat ang aking tanggapan dun sa tanggapan niya, ah.
Opo. Opo.
Dininay niya. Hindi niya pinagamit yung gym. Ang paalam ko ang paalam lang namin, gamitin yung gym, hindi niya pinagamit.
Oh.
Pero 'pag <unintelligible> 'pag ibang tutu ah, ibang, ah, gustong tumulong, areglado kaagad.
Oh. Oho.
Okey kaagad. Pero 'pag ako o kami ni Senator J B, wala.
Oh.
Talagang denied. Tignan mo loko-loko talaga.
<laughs> Eh, ah, Senador, ah, sabi ho ni Mayor Zamora, ito raw ho ay isang ordinansa na ipinasa na nga po ng, ah, lungsod. At, ah, bilang dating, ah, local official, eh, ob-, obligado raw ho kayo na sundin kasi ito ho, eh, dapat daw ho igalang kasi ordinansa po ito eh. Ah.
Hindi ko susundin 'yan, anti-poor 'yan.
Aha.
Ayun.
Saka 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 ba naman saka ba only in San Juan lang nangyayari yan na hihingi ka ng permit para umi ah, para tumulong? Kalokohan naman 'yan. O di puntahan niya ako, 'di hulihin niya ako.
Mhm. Naku, eh, basta ang uh, punto ho dito, eh, pagka public service ho sana, wala na hong ganitong mga problema, Senador, ano? Baka mayroon ho kayong mga uh, karagdagang uh, uh, mensahe. Uh, pero kung halimbawa po na para sa ngalan po ng public service, ito, yung tanong ko nga kanina kay Mayor Zamora, open ho ba kayo na mag-usap, makipagkasundo, lalaki po sa lalaki para matapos na itong issue ng uh, uh, ito, uh, Senador, sir? Anong masasabi niyo?
Sa akin walang problema, sa akin walang problema.
Apa.
Ah, if if it will redound to the benefit of our people.
Iyon. Yun naman. Yun ang maganda.
Kaso, hindi ko alam kung sino kinakatakutan niya, eh, at ano ba kinakatakutan niya at sino ba kinakatuko kinataku kinakatakutan niya.
Opo. Oh, yun na nga. Ah,
Alam mo, ang mahirap dito ini-instruct pa niya yung mga staff niya, tsaka yung mga biktima na huwag tumanggap ng tulong galing sa mga Estrada.
yun lang.
Yun ang yun ang mahirap sa kanya.
Mm-hmm. Ah, ngayon, last point na lang po, uh, Senador.
Ano yung
Um, ang inyong kapatid na mahal, si Senador J B, ay kinampihan ho kayo dito sa issue po ng uh, pagbatikos dito sa ordinansang ito. Um, hindi raw ha, hindi raw ho okay. Wala raw hong ganito dapat na ordinansa na eh, makipag-coordinate pa sa Office of the Mayor. Anong reaction niyo, Senador Jinggoy, sir?
Eh, napakaliwanag naman nung nakasaad sa ordinansa.
Aha.
Hindi makatarungan yung ordinansa na yun.
Yeah.
Kahit sino, kahit sinong senador, kahit sino tanungin mo, talagang hindi maka makatarungan at hindi makatao yung ordinansang yun.
Mm-hmm. Ayun. So masaya ho kayo na sinunopor, sinuportahan po kayo ng inyong kapatid, uh, Senador Jinggoy, si Senador J B.
Wala, meron siyang sariling kaisipan at, ah, alam naman niya na talagang deep inside him his heart, eh, talagang mali talaga yung ordinansa.
Yeah. Iyan.
Eh, mayor din si Senator J V, alam niya yun.
Opo. Si Senador uh, Jinggoy, sir, uh, nasa inyo ngayon ang parting words kasi na nabardagul ho kayo, nabash ho kayo sa social media. Go, go ahead, uh, Senador, sir. Nasa inyo pagkakataon, eh, address po ang uh, mamamayan, ang netizens, uh, sir.
Yung pagba-bash sa akin sa viral video, walang problema sa akin 'yan. Alam mo, yung ginawa kong yun, talagang kinausap ko yung babae na staff ni ni Zamora dahil ayaw ko na magbigay ng tulong.
Opo.
Okey lang sa akin 'yan. Ngayon, ginawa nila isang ordinansa, bawal pumasok 'pag walang entry permit.
Mm-hmm.
Anong kalokohan 'yan? Basta ako, ang masasabi ko lang, walang makakapagpigil sa akin na tumulong sa sa aking mga kababayan sa San Juan. Tsaka masyado siyang ano, um, ang hirap dito, masyadong diktador.
Ayun. Parang vindictive. Oo.
Masyadong vindictive itong mayor na ito.
Oo.
Hayaan mo na mga taong bayan ang tumanggap ng, ah, ng tulong kahit kanino.
Mm-hmm.
Ayun. So Senador uh, Jinggoy, sir, maraming salamat sa inyong panahon ha. At at least napagpaliwanag rin ho tayo sa taong bayan uh, hinggil po sa isyong ito. Th- thank you, Senador Jinggoy, sir.
Salamat, salamat, David.
Thank you, thank you.